Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po. Magandang tanghali po sa aking mga subscriber po, kung saan kayong dako ng mundo po. Thank you so much po sa lahat. Ayan. Doon sa aking mga subscriber. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan po, kung gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, siniselling natin one by one kung ang kanilang mga presyo po para malaman natin kung gaano na sila kataas. Ayan po. Baka pwede makisuyo sa inyo. Pakipindot naman sana po ang ating notification bell, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan, babatayin ko lang ang aking mother dyan po sa Dumpay, Basista, Pangasinan. Ayan po, masantos na ugto yod tan amin. Doon naman sa parting sa Monte Quezon, Isabela po, lahat po ng Pinto family po. Ayan. At ang aking partner dyan sa Cervantes po, magandang tanghali po, lalo-lalo ng aking safety, Ruel Mendoza po, ayan. At magandang tanghali po sa lahat. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay BSP pa rin. Ayan po. Year 1997 po ang ating pag-uusapan. Ayan po. Makikita nyo po ang imahe ng isang lalaki po. Ayan, punong-puno na rin. Nangingitim na po. Maganda, nagtutuning na siya. Imahe po ng isang lalaki po, nakaharap po sa kanang bahagi at 5 pesos po sa kanyang harapan. And then, Emilio Aguinaldo ang kanyang pangalan, year 1997, at nakapaloob po ay Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod ho natin, makikita natin ang year 1993, ang pagtatag ng ating Bangko Sentral, and then Bangko Sentral ng Pilipinas, kung tawagin po yan ay Central Bank Seal within circle and gear design within scallop border po. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kikilalanin mo muna natin siya. Siyempre, issue po, Philippines, period, Republic, 1946 up to date po, type standard circulation coins, years 1995 hanggang 2017. Ayan, napakahaba rin. Value, 5 pesos po, currency, piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 7.7 grams. May haba po itong 27 mm. May kapal po naman itong 1.87 mm. Hugis po, bilog. Orientation ito, middle alignment, number N-1680. Reference number KM-272. Ayan. Ito pong year 1997 po, dalawang ginawa. Wala po siyang mint mark. Yung isa po may mint mark. Ayan. Ito po yung may mint mark. Ayan. Ayan, mint mark po ang kanyang pinagkatalo. Wala yung mint mark yung isa, yung isa may mint mark. Ayan, parehas ang design. Mint mark lang ang kanilang pagkakatalo. Ito po may mint mark na ito, ito po ay 37, no mint mark po, ito po ay 37%. Ayan po, kung tawagin ng ating mga kolektor ito, ito po ay reverse die 1. May price na po doon sa ating numista, wala pa pong mintage at ito po ay ginagamit pa. Kaya wala pang kung ilang piraso ang ginawa ng ating Bangko Sentral. Yung kanyang very fine ay 17 pesos.
Extra fine, 36, almost uncirculated, nagkakahalaga ng 40 pesos. Uncirculated nito ay nagkakahalaga po ng 49 pesos. Ayan. Dako naman tayo sa kanyang price. Doon sa ating ebay.com po, yung no minthmark doon na nagbebenta po ng 2 pieces ng ganito, nagkakahalaga ng $28. Doon naman po sa ating eBay pa rin, may nagkita tayo doon na no minthmark, nagbebenta po ng $12.93. Dako naman tayo sa Carousell. Doon sa Carousell page po, may nagbebenta doon ng 100 pesos nito. Ayan, wala na tayong maibabahagi pang presyo. Sagad na po, yun na yun. Ayan, so magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.